Mapagpalang umaga mga kapaders. Welcome na naman kayo sa aking channel. Balik isla tayo uli. Dito sa isla ng Jose Panganiban, Camarines Norte. Ito yung tinatawag nilang isla ng Samong. Dito lang kami sa Panabihan masisid. Sa medyo kubli mga kapaders. Sana pala rin tayo dito na pagsisid mamayang gabi. Sana maraming isda dito bagong tabi. Maganda pala ang view ng islang ito mga kapaders. Maganda ang tanawin. Naroon ang Makulabo mga kapaders. Isla yan ng Makulabo, malapit sa Jose Panganiban. Yan naman ang Jose Panganiban, Camarines Norte mga kapaders. Unang dive pala ang sa isla ng Samong, Antimano. First class na isda mga kapaders. Isdang putian, kung tinatawag sa amin ay sibo. Ayan, medyo maamo mga kapaders. Dadandahanin kong lapitan at nang hindi magitla. Malaki-laki na ito at dinubol ko ng rubber. Ayan na, malapit na ako. Kaunti pa, balagbag. Masarap itong sabawan, tapos lalagyan ng kalamansi. Maganda pala dito ang bahura. Walang kulapo mga kapaders, malinis at malinaw pa ang dagat. Kaya maganda nga natin pagbibideo dito, malinaw ang kuha ng camera. Maganda ang buhay na mano. Maraming salamat Lord. Maghahanap pa tayo, baka mayroon pang kasamahan yung sibo. At dito sa butas, may nakasuot. Isdang bibiya, may pang-ulam na naman tayo. Dinaplisan mga kapaders. Uulitin natin. At dinuplasan. Ay, tumago pa. Yun, umatras. Huli ka na dyan. Hindi na ito makakatakas. Ayan na, nagpanlabo ng butas. Dandahanin kong hilahin nang hindi makabunot. Ayos ito. Ito na muna aming pang-ulam pag-ahon at yung sibo. Aming yiluhan at para pambawi sa gastos naman iyon. Walang kasama yung sibo. Hanap tayo. Na ito, alatan, rodilyo. Maamo din. Lagata ka dyan. Ayos na ito pandaradagdag. Pang-ulam, piling pambinta mga kapaders.
Nagtaas-taas naman ang presyo ng alatan, 130 na, kasama na ng bitilya. Na ito pa, taligbago. Ganda, uy, dalawa. Malayo ang distansya, itong unahin ko.
Ikakasako ang pana, meron pang isa mga kapaders. Lumayo ng kaunti itong kaasawa, nagitla pagpana ko.
Nahuli parehas yung mag-asawang taligbago. Bali tatlo mga kapaders. Kwartang linaw na ito. Maganda pala itong lugar na ito. Dito pala maganda ang isda mga kapaders, maganda ang panain, halos pili. Kagandahan dito, ang bahura malinis. Doon sa lugar namin, kulapuhan, di na makita ang bahura. Kaya mahirap na ang panain, nakatago na ang isda sa ilalim. Kaya nagdayo muna kami ng kabilang isla na ito nakatago, taligbago uli. Siguraduhin ko.
Palikpikan ang tama. Nag-iisa lang ito, walang kasama. Di bale, ating hahanapan. Diyan sa parting unahan. Naroon sumuot kaagad. Surahan mga kapaders, malaki. Mga isang kilohan estimate ko. Dito sa kabilang butas, iikutan natin.
Grabe ang linaw ng dagat dito mga kapaders. Magandang panoorin sa camera. Hindi lampasan ang butas. Kaya dito binalikan ko. Pipilitin ko kahit nakatalikod. Mahuli sa hindi, ang mahalaga tamaan. Aantay ko ng bumalagbag ng kaunti at para maganda patamaan. Bumalagbag ka ng kaunti. Sungkitin ko mga kapaders at para kumibo ng kaunti. Ayan na, kaunti pa. Dinuplasan laang. Uulitin ko at dinuplasan mga kapaders. Ito na, pangalawang pagkakataon. Tinimuan din. Ayan na. Hinihila ko palabas mga kapaders. Uy, salamat Lord. Nakasurahan din dito. May lawin na. May isang kiluhan estimate ko. 150 ang kilo pag uwi namin sa lugar namin. Ayos na ito. Ito ang hinahanap ng mga turista sa amin mga kapaders pag may mga dayo. Hanap tayo. Tiyaga-tiyaga tayo dito at tayo'y dayo. Malayo pa kaming uuwian. Quezon pa. Taligbago. Lagata ka dyan. Malapad-lapad na ito mga kapaders. Yung butas sisilipin natin baka mayroong kaasawa. Sana mayroong kasama. At para madalwahan, wala talaga. Diyan sa unahan, hanap tayo uli. Na ito tayong mga kapaders, alisin ko. May isdang nakasuot sa butas at baka tayo matinik ng tayong na yan. Dito, naroon kulay pula. Sinusungkit ko palabas. At para makita ko anong isdain ito, uy, taligbago mga kapaders. Pagkakataon ito, lumabas din. Bataan tama. Ito na naman Lord, walang sawang pasalamat sa biyaya ngayon.
Maganda yata ang dayo namin dito sa kabilang isla. May panain. At doon sa butas mga kapaders, meron nakasuot. Kaya lang hindi ko alam kung anong isdain. Titingnan natin sa kabilang butas, baka nandito lumampas. Wala doon mga kapaders. Uy, na ito, lambingan. Yung isdang masarap itong sabawan. Kaya laang, masarap dito ihaw mga kapaders. Matigas itong kaliskisan. Pang-ulam na ito.
Maghahanap na naman tayo sa unahan. Ohoy! Wow, laking urinis mga kapaders. Panain ko na ito. Pandagdag din siya.
70 ang kilo. Sigurado ito, mabibili ito pag uwi namin sa isla. Nakabunot pa. Inulit ko para sigurado. Ayun na, dumudugo ng mga kapaders. Ganitong isda ang hanap-hanap ng mga palakitang. Mas iba daw yun sa ibang isda mga kapaders pag pinapain. Na ito, nakaharap sa atin, iikutan ko lang para tumagilid ng kaunti pagpana natin. Isdang may balbas. Plangkitaan ko ng maganda. Shoot sa mata. Nagitik natin. First class. Ito yung masarap na paksiwin mga kapaders. Isdang may balbas. Maganda ang bahura dito. Madaling hanapin ang isda. Na ito pa, taligbago. Nakasuot. Babo ang butas. Nasaan kaya ang kasama na ito? Diyan sa mga maliliit na butas at baka mayroon nakasuot. Sisilip-silipin natin mga kapaders. Sayang pag mayroong kasama. At pag mayroon, mayroon pa ikakasuko ang pana. Na ito, huwag kang malikot. Bali dalawa mga kapaders. Ganda ng pagkatago na ito. Buti na lang at nagalo yung palikpik saka yung buntot, kaya napansin kong may isda pa sa tagiliran. Buti na lang at hindi lumayas. Nakakaengganyo ang bahura dito. Napakalinis. Kung ganito lamang sa lugar namin, maganda ang pamanaan. Na ito, lapu-lapu. Ay, itinago mga kapaders, naroon sa pinakang ilalim. Pipilitin ko ito. Sayang ito mga kapaders, malaki-laki na itong liglig. May mungit pang parang harang at pag nadubol ka dyan, sigurado ka huli ka rin sa akin. Oh, naroon na. Nagsuot na sa pinakang ilalim. Uy, na ito, nakaharap sa atin. Nahuli ko rin. Ha, malamungit kaya yun. Pahara-hara sa butas. Gusto yatang magpahuli. Lalong luminaw ang ating camera. Inadjust pa ng kaunti ng aking asawa. Na ito, orinis. Headshot. Nagitik natin mga kapaders. Ay, salamat Lord. Malaki pala dito ang orinis. Estimate ko sa gayong orinis, mga kalahating kilo. Susubra pa yan mga kapaders. Kagandahan, masarap itong inihaw. Matataba ngayon ang mga isda at tapos nang magpiga. Yung iba hindi pa. Dito may nakasuot mga kapaders. Bukawin or kanuping. Ayos na ito, pandaradagdag. Pambinta para makadilisya naman tayo ng kaunti para pag-uwi namin sa isla mga kapaders. Ito nga palang gamit kong camera, Hero 12 mga kapaders. Ang uma-adjust yung aking asawa. Hindi ako maalam mag-adjust ng camera. Wala tayong alam dito. Uy, si Bungin. Nakalayas mga kapaders. Naroon pa sa kabilang butas. Siguro ko narig ang aking busis. Lumayas, naro na. Susundan ko lang langoy. Hanggat nakita sa lingas ng flashlight, hindi ka makakatakas. Naroon sa unahan mga kapaders. Uy, nawala, huminto.
Itong maliit na binagong. Dito ko lang huli nakita. Siguro ko baka dito sumuot. Dadandahanin ko mga kapaders. At baka magitla na naman lumayas.
Dito lang nawala yung sibungin. Yung nakalayas sa atin, naroon mga kapaders. Nasa pinakang ilalim. Andito yung parting ulo, iikutan natin. Huwag sanang magitla. Dadandahanin ko mga kapaders. Naroon. Ulo nakita. Sigurado ka sa akin.
Natsambahan din. Woohoo! Maraming salamat Lord. Nakalapu-lapo tayo. Kwartang linaw na. Makakabawi na sa gastos.
Medyo malaki aming gastos ngayon mga kapaders. Inabot ng 3.5. Medyo malayo namin biyahe. Mula Quezon hanggang Cam Norte. 4 na oras na biyahe din. Palibasa minor-minor lang andar ng makina. Ito, malaking urinis, maisang kiluhan mga kapaders. Napakaamo.
Gitik.
Itong kagandahan sa isda pag malalaki, pag nagigitik. Hindi persado. At kung hindi nagitik uli mga kapaders, malakas kaya ang isda pag nagsobrang 1 kilo na, persado na sa baraso. Dito sa butas mga kapaders, merong nakasuot. Dadandahanin ko uli. Nasaan kayong isda na yun? Wala naroon, nakatalikod. Buntot lang kita. Sinungkit ko mga kapaders, baka lumabas sa kabila. Naroon na. Malaking urinis na naman. Dinubol ko ang rubber mga kapaders. Sigurado ka. Konting balagbag. Balagbag.
Hindi nagitik. Persado ito mga kapaders. Ganito kalaking urinis, bigay namin 70 ang kilo. Ayos na yun. Medyo mura na yun mga kapaders. Na ito pa, taligbago. Uy, lumayas. Sayang pa.
Naroon, tumigil.
Buti hindi pa nakasuot sa butas. Tumigil pa sa bunganga. Malalaki ang sukat dito ng taligbago. Kagandahan, katamtaman ang laki mga kapaders. Hanap tayo. Naroon, parang surahan, urinis na naman.
Tsatsaga-tsagaan ko itong urinis na ito. Marami kaming dalang hilo. Isang big box aming dalang hilo mga kapaders. Hilo sa freezer laang kaya mabilis matunaw.
Uy, salamat, nagitik din. Lampas ang ating pana. Kaya yung pana natin mga kapaders, hindi ko na naasikaso. Pungos na ang dulo.
Maganda talagang mamana kapag malinis ang bahura. Nakakatuwa at nakakalibang. Na ito, isda uli.
Dumudugo na naman. Timbungan uli. Kapag ganito kaganda ang panain dito, makakadilis na tayo pag uwi.
Hanap na naman tayo. Ito, suga. Medyo maliit lang mga kapaders. Naroon may nakatago. Dalawang taligbago ito, mag-asawa mga kapaders.
Susungkitin ko para umatras dun sa isa. Para talikuran. Atras. Itong isang umaatras man. Sungkitin ko uli. Atras pa, atras. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Ay, tumikal. Oh, lumayo, lugod. Itong unahin ko.
Baka lumayas pa. Ayun na. Ay, lumampas. Unahin ko na. At baka makalayas pa. Ikakasuko ang pana, mayroon pang isa. Bali dalawa. Huli parehas. Malapad na ito.
Dapat pala dito pag masisid, sisilip-silipin ang mga butas. Dahan-dahan lang wilaang at para makita yung mga nakasuot. Hanap na naman tayo. Pakita mga isda. Oh, hoy! Balatan. Soro-soro kung tawag sa amin mga kapaders. Sayang ito. Kung dito sa Jose Panganiban, sabi ng iba ito binibili isang piraso 300 kapag ganito kalaki. Wala kami nilagyan. Aalpasan ko muna ito mga kapaders para lumaki palalo. Nakakita sa atin ng mamahaling balatan. Hindi ko muna kinuha mga kapaders. Ito, sigurado. Sibungin, sono, orla na kung tawag dito sa Bicol. Sa amin sibungin.
Nagpanlabo na. Salamat Lord.
Masibungin pala dito. Kagandahan ito at maganda ang presyo. Kasama ng surahan, 150. Doon sa unahan, hanap na naman. Sa malaking butas, sisilip-silipin natin. Uy, dalagang bukid. Magandang klaseng isda ito.
Hala, sige. Hindi ka dyan makakabunot. Pili ang isda dito kaganda mga kapaders.
Kaya lang, medyo madalang. Malay ang pag-ita ng mga isda. Malakas na naman ang agos. Nahibas kaya mga kapaders. Hanap tayo. Diyan sa unahan. Na ito may nakatago. Bibiya uli. Sungkitin ko muna para tumikal. Kaunti pa.
Ayos to pang ihaw.
Pwede pang binta mga kapaders pag tayo nakaarimuhan ng ganito. Sa amin ang bibiya, 80 na ang kilo. Nagtaas-taas man dati 60 ang kilo. Na ito, alatan, rodilyo, pangulam.
Ganito palang alatan, masarap itong daing. Masarap ang bangot sa gulay mga kapaders. Mataba ngayon ang alatan. Halos kaunti ang kinain. Ang laman ng bituka, halos taba mga kapaders. Uy, mag-asawang taligbago. Mahirap itong dubulin. Titistingin natin kung madudubol mga kapaders. Ayaw tumagilid. Bahala ka, itong unahin kong palayas na ito.
Balagbag ng kaunti. Kaunti pa.
Yung isa pa mga kapaders, hindi lumayas. Mabait.
Ikakasa ko ang pana uli. Sigurado ka na. Hindi ka na makakatakas sa akin.
Bali dalawa.
Ano man dang isda, pag mantak makatinik, masarap ang lasa. Hanapan natin, baka meron pa. Na ito mga kapaders. Uy, dalawa uli mga kapaders. Mag-asawa na naman. Testing kong dubulin.
Tumikal pa yung isa, umatras pa.
Kakasok ang pana, mayroon pa mga kapaders. Wala na, nakatago. Maahon na muna kami at makain.